So, good morning! So, ayan, kakagising lang natin at saka mainit na dito, ano. So, pasensya na kayo sa haggard na itsura ko. So, ngayon titingnan natin yung ating mga halaman sa labas.
So, ayan na nga, ano, ang bumungad sa atin is yung super dry nating mga halaman. So, ayan, itong cactus is okay lang yan kahit super dry. Pero yung iba dito, ayan, sobrang naghihingalo at may namamatay din, ano.
So, ayan. Ito, natuyo lang siya. Pero makaka-survive pa ito. Pero ito, oh, patay na ito. Ayan. Ayan, oh, ang lungkot. Talagang kulang sila sa tubig. So, ayan. Ayan. So far, sobrang dry nila. Ayan. Ayan, oh. So, yan. Ito, oh. Yan. Ang dry. Ayun. Ito. Mamatay siya, oh. Yan. Pero, pwede pa to. Ika-cut lang natin ito. Tanggalin natin yung mga dried. Yan. Sobrang dry nila. Yan. Ayan. Kawawa. Naghihingalo talaga sila. Yan. So far, ito okay naman. Oh, yan. Sana makarecover yan. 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 Patay.
So, ito, patay na siya. And then, ayan na nga, oh. Tingnan nyo, ang daming naghihingalo. So far, dito sa mga rare natin na succulent dito sa labas, ang daming namamatay, pati yung mga personal collection ko na super rare, namatay din, ano. So, wala na tayong magagawa doon. Eh, kundi aayusin na lang yung mga pwede pang ayusin at ma-revive pa natin, ano. So, yung iba wala na talaga. Gaya nito, oh, ayan. Patay na talaga ito. So, marami-rami, ano. Ito yung mga tinitinda ko eh. Actually, ang daming mga namatay, lalo na yung mga Echeveria Rainbow na binibenta ko ng tig $30 yung isang paso. So, ang daming namatay. Sayang talaga, pero wala tayong magawa eh. Eh, sobrang init kasi. So, ayan. Ito patay na. Rare din ito eh. Alam nyo, ang mahal nito, tig $50 or $65 isa. Pero namatay. Ayan, yung Echeveria, namatay din. Ang daming namatay. Pero wala eh.
Siyempre, nakakalungkot. Ayan. So, aayusin na lang natin. Kaya mukhang hindi muna tayo makapagpahinga muna, no? Dahil sa dami ng aayusin natin. So, ayan. Kaya sayang. But anyway, ang gagawin na lang talaga natin is ayusin yung pwede pa natin i-save. So, ayan. So, ito yung mga rare collection natin. Ayan. Buti ito nabuhay. Ayan. So, ito din na side, talagang ito okay pa sila. Although medyo hindi maganda tingnan. Ito mabubuhay pa, pero yun lang, maraming dried na dahon. Same din dito, ayan. May namamatay din at saka merong okay pa, pwede pang isave. Ayan, sa sobrang dami ko kasing halaman, grabe. Kawawa talaga sila pag iniwanan, ano. Kaya ayan, ito sobrang dry, tingnan nyo. Oh. Kulang lang talaga to sa tubig. Hindi ko muna sila diniligan ngayong umaga kasi iinit mamaya. Otherwise, masusunog sila, ano. So, mamayang hapon tayo magdidilig para yung medyo malamig konti na yung panahon, hindi super init. So far, ito buti naka-recover siya at hindi naman siya naghihingalo. Ayan, okay naman siya. Ayan. Ito, okay din. Ayan, nakaka-survive naman siya kahit isang buwan, ano. Although diniligan sila ng in-laws ko. Pero ito, wala. Patay na talaga to. Sayang. Ang ganda pa naman ito nung umalis tayo. So, itong mga orchids ko, tinakpan ko kasi ito at mayroong sprinkler na ginawa si Hubby dito. So far, okay naman sila. Dito din na side, kahit naghihingalo sa init, ano, pero okay naman dahil naabutan sila ng sprinkler, kaya okay lang sila. So, ayan. So, dito naman na side, ayan, so far okay naman sila. Yun nga lang, ang daming damong tumubo kung napapansin ninyo dahil nga tinanggal namin yung aming gardener. So, just imagine 1 month walang maglilinis. Kaya ayan ang haba ng mga damo. So, marami tayong lilinisin, ano, ayan. Pero yung mga halaman, okay naman sila. Ayan. Pero ito sobrang dried talaga. Sobrang ano na. Pero makaka-recover pa ito sa lagayan nito. Ayan.
Talagang sobrang init. Just imagine more than 100 degree. Tapos ito din, ayan. So far okay naman. Ito, nakakatolerate kasi ito ng super dry. Although merong iba na hindi kaya kasi sobrang init talaga. Tapos yung pool namin sobrang green na kaya maraming aayusin si Hubby. Ayan. And then ito din. Ayan. Namamatay talaga yung iba kaya kawawa talaga. Ito din, eh, ayan. But anyway, aayusin na lang talaga natin ito dahil wala na nga tayong magagawa. So, ayan. Siyempre, medyo nakakalungkot. Ayan. Kasi nung umalis ako, sobrang healthy nila, grabe. Tapos pagbalik natin eh, ang daming namatay. Pati yung mga rare collection natin eh, ang dami ding namatay, ano. So, ayan. Ang daming tuyo. Sobrang dry. Mostly yung mga tuyong halaman ko is yung mga nakapaso at yung tinanggalan ng sprinkler. Kasi yung mga succulent kasi hindi dapat laging dinidiligan eh. Kaso 1 month nga kaming nawala. Tapos sobrang init. Kaya ayan, talagang maghihingalo sila. At saka ang daming damong tumubo. Ayan, pati ito oh, sobrang sunog na sunog sila sa sobrang init. Ayan, kung makikita ninyo, talagang kawawa talaga, ayan. So ayan, sobrang dry. Kaya kawawa nga talaga. Ayan, talagang kulang sila sa tubig. But anyway, since nakabalik na tayo, so marami tayong gagawin ano. Tapos na yung gala day natin. So ayan, ang daming damong tumubo dito. Ayan, ang hahaba na nila. So hindi muna ako magdadamo ngayon kasi sobrang init. So maybe mamayang hapon. Tapos ayan, dito naman is okay lang. Ayan, yun nga lang ang damo ang hahaba na nila. So yung damo na lang ang aayusin at tatanggalin natin.
So, dito naman na side, grabe ang daming damo. Ayan, kung makikita nyo, ang kapal na. Pero so far, yung ating mga halaman is okay naman. Wala namang naghihingalo dito, ano. So, okay na okay sila. Although, tinanggal natin yung sprinkler nila dito. Pero, ayun, nakasurvive naman. Yung damo lang talaga. Tapos, dito sa labas, grabe ang kapal ng damo. Ayan. Pero okay naman yung ating halaman. Yung ating orchids naman dito is okay naman dahil nga merong sprinkler ito. So, ayan. Konting ano lang talaga, ayos na lang at tanggalin natin yung damo. Dito ang kapal ng damo niya. So, ayan, marami tayong gagawin dito sa labas din, ano.
So, ito yung isa pang pinanghihinayang ko, itong halaman ko na to. Just imagine mag ano na ito, 3 years mula nung lumipat kami dito. Yung parang mermaid. So, ganyan na yung itsura niya. Sobrang dry. Sa sobrang init yan. Ayan. At aside from that, sobrang thankful ako sa kapatid ni Hubby at sa mga asawa nila dahil pumunta sila dito last 2 weeks, nagmow yung brother-in-law ko and then pumunta siya ulit dito last week, nagmow ulit siya. So just imagine kung hindi siya magmower, ang haba siguro ng grass natin, ano. So same din dito, ayan, minow niya lahat ito, pati doon sa harap, kaya sobrang laking tulong nila, ano, dahil nung nawala tayo. Kasi kung hindi niya gagawin ito, sobrang haba nitong grass natin. But so far, okay naman yung grass. Maganda yung sprinkler natin, kaya green na green. So ayun, sobrang thankful sa mga in-law na pumunta dito at nagdilig din, ano. Dahil kung hindi sila nagdilig last 2 weeks ago, siguro lahat ng halaman ko na nakapasok, patay na yan, ano. So ayun lang, at marami tayong gagawin today, ano. So yun lang, share ko lang. Bye-bye.